Idol, ang gagawin natin ngayong araw na to is syempre day off tayo. So maglilinis tayo ng motor natin. Ang good news is merong dumating sa ating item galing sa TikTok na panglinis ng motor. Ang tindi nito. Ito, oh. Yan oh. Oh, tingnan niyo yan oh. Diba? Panggawa yan to, ng foam. So almost uh, two liters to. Dami. Oh, dami, <laughs> laki oh. Ang laki dito. So testingin natin to sa motor natin. Pero ang gagawin natin muna sa motor natin, babasain muna natin yung motor. Then ito is i-spray natin do sa motor. Ang galing eh, kasi itong ito, uh, extra to. Bali ito parang sabog-sabog yung ano niya eh, yung pang-spray niya. Then itong nandito, yung nakalagay na to, yan, itong part na to is siya yung pino. Pero ang galing, nakakatuwa kasi maano natin yung mga nasa car wash, di ba? Yung mga nasa car wash na yun is bulang-bula talaga, parang foam talaga. Ito, ganito, papakita ko, papakita ko muna sa inyo yung example kung paano siya nag-ooperate. Ito yan, ganito. So ito, itong part na to is, yan, napupush siya oh. Then, siya yung pinaka pang ano, pang panghigop siguro to eh. Yan oh, panghigop. Yan. Siguro hanggang mapuno yung pressure, ayun, oh, matigas na oh. So, ito, ito naman ngayon, tong part na to, siya yung pangbuga. You know. So, ang kailangan lang maraming, ano, marami kang, uh, kumbaga ganun, yung maraming pump para mag, ano talaga siya, mag-working ng gusto. Ayun, oh. So, sa akin kasi ngayon, uh, testing ko pa lang to, trial pa lang, hindi ko pa totally alam kung paano siya gumagana. Pero mamaya, gagawin natin na pag nalabas na natin yung motor natin sa labas, ito, pagpa-practice natin to. Papakita ko sa inyo, huwag kayong mag-alala, may video naman tayong i-upload para makita nyo rin to. So, tingnan nyo na lang mamaya yung video natin.
Ayun mga idol, nakita nyo na yung ginamit nating panglinis sa motor. At yun, working na working, bumubula yung tub, yung ano, yung ginamit natin, no? So astig, pakita ko sa inyo yung motor. Tapos na nating linisin, saka punasan. Ayan siya. Ayan. Tapos na yan. Nalinis na. So paano na, paano mo mabibili yung ginamit natin na yun, no? So ngayon, lalagay ko lang yun sa yellow basket, yung link na yun. So para magkaroon ka rin ng ganong panglinis sa motor.